Welcome po sa Film Recaps Tagalog. Sa ngayon ay ibabahagi ko sa inyo ang movie na pinamagatang The Shaolin Boy. Si Xiaoyu ay isang 8 taong gulang na monghe at nakatira sa monasteryo halos sa buong buhay niya. Sa simula, ipinapakita niya kung ano ang kaya niya, ngunit sa kabila ng kanyang husay at galing, si Xiaoyu ay may paggalang pa rin sa mga nakatatanda gaya ng makikita sa kanyang sparring session kasama ang mga nakatatandang monghe. Tinalo niya kaagad ang unang monghe sa pamamagitan ng pagsupil sa kanya ng isang basket. Siya ay inatake ng pangalawang monghe na armado ng espada. Nagawa ni Xiaoyu na disarmahan ang pangalawang monghe. Pagkatapos ay pinuntahan ang huling monghe na abala sa pagninilay-nilay, kung saan pinatunayan niyang mahirap siyang kalaban para kay Xiaoyu. Ngunit nagawa pa rin ni Xiaoyu na magtagumpay sa laban. Nang maglaon ay lumabas si Xiaoyu dala ang kanyang bag at naglalakad kasama ang punong monghe. Ibinunyag sa kanya ng punong monghe na binigyan siya ng 88 sa 100 para sa isang pagsusulit, at sinabing mas mahusay siya kaysa sa karamihan ng mga mag-aaral. Nabunyag na si Xiaoyu ay kumuha ng pagsusulit para sa isang exchange program sa lungsod. Siya ay maninirahan kasama ang isang scientist at malapit na kaibigan ng punong monghe. Sinabi niya kay Xiaoyu na mabait na tao ang scientist. Aalagaan siya ng mabuti bilang kanyang anak. Habang nagpapaalala ang punong monghe tungkol sa kung ano ang dapat at hindi dapat gawin ni Xiaoyu, sinabi ng bata na ang boss ay dumating. Hindi napansin ng punong monghe na paalis na ang boss kaya naman hinabol ito ni Xiaoyu. Sa kabutihang palad ay naabutan niya kaagad, at papunta na siya sa isang bagong karanasan. Sa lungsod, si Lan ang manager ng Buwa High School Taekwondo Club at ang anak ng scientist na tinutukoy ng punong monghe kanina. Abala siya sa panonood kay Lin Kiunan, siya ang school chief sa taekwondo match laban sa Middle East High School. Nililista niya ang kanyang kalakasan sa offense at defense, habang ang kanyang nakababatang kapatid na si Xiao Bei ay interesado lamang sa pagkain ng junk food. Tinutukso niya ito sa palaging pagkain at ang pagkakaroon ng malaking tiyan. Kaya naman tinutukso rin siya na laging nakangiti kay Kiunan. Ilang sandali pa ay nag-video call ang kanilang ama na si Dr. Zhang. Nagsumbong si Xiao Bei sa ama na hindi siya binibigyan ng sapat na pagkain ng kanyang ate. Mabilis na kinuha ni Lan ang telepono mula sa kanya. Sinabi ng kanilang ama na hindi siya uuwi ngayong gabi dahil may proyekto siya na nais niyang tapusin sa lalong madaling panahon. Ipinaalam din niya na pinadalhan siya ng isang regalo na isang proyekto na ginugol niya sa kanyang buong buhay. Hinala niya na pagkakainteresan ito ng mga tao kaya hiniling niya kay Lan na panatilihin itong ligtas. Habang sila ay nasa tawag, nakarinig sila ng tunog mula sa labas at ibinaba niya ang telepono para buksan ang pinto.
Sa harap ng pintuan ay naghihintay si Xiaoyu. Samantala, hindi napapansin ng mga bata na ang kanilang ama ay kasalukuyang kinikidnap ng ilang mga gangster. Sa laboratorio, ang mga gangster ay humihiling ng isang eksperimento na tinatawag na turning axe, ngunit sinabi sa kanila ni Dr. Zhang na isa lamang itong laruan na maaaring gayahin ang boses ng kanyang asawa, at ito ay ginagamit upang samahan ang kanyang anak. Ngunit hindi naniniwala ang mga gangster sa kanya. Kaya naman pinagbabantaan siya ng amo habang sinusubukan ni Lucky na i-access ang program na ginamit upang gumawa ng turning axe. Ngunit sa kasamaang palad para sa kanila, ang program ay tuluyang nawasak. Ipinaalam ni Lucky sa pinuno na hindi nila maaaring muling makuha ang program. Ngunit nakakita sila ng surveillance video ni Dr. Zhang. Naghahanda siya para ipadala ang package na naglalaman ng turning axe sa isang address. At ang address na iyon ay ang address ng kanyang bahay. Pagkatapos ay inutusan ng mafia boss si Lucky upang pumunta at kunin ang package. Samantala, pabalik sa tahanan ni Zhang, nag-aksaya ng oras si Xiao Bei sa pagbukas ng pinto ng kanyang silid habang patuloy na kumakatok si Lan. Ngunit sinusubukan lamang ni Xiao Bei na linisin ang lahat ng mga kalat sa sahig upang hindi siya mapagalitan ng kanyang ate. Hindi nagtagal ay pinapasok sila at sinabi ni Lan kay Xiaoyu na dito siya matutulog kasama si Xiao Bei. Palabas na sana si Lan sa silid, ngunit natapakan niya ang isang piraso ng chip. Bilang resulta, lumabas si Lan sa silid ni Xiao Bei na may dalang isang bungkos ng mga chips na tila kinumpiska niya. Pagkatapos ay bumalik si Lan upang ipagpatuloy ang pagdodokumento sa performance ni Kyunan. Hindi niya alam. Bumaba si Xiaoyu para panoorin, dahil na-curious ito tungkol sa estilo ng pakikipaglaban ni Kyunan. Samantala, sa labas ng kanilang bahay ay dumating ang dalawa sa mga gangster na ipinadala ng kanilang amo. Ang isa sa kanila ay nagmumungkahi na sila ay manatili at maghintay hanggang ang mga bata ay umalis papunta sa paaralan, para sila ay madaling makapasok ng walang istorbo. Balik sa loob ng bahay, abala si Xiao Bei sa paglalaro ng video games habang sinusubukang makapag-meditate ni Xiaoyu. Gayunpaman, hindi siya makapag-focus dahil sa ingay ni Xiao Bei. At para malutas ang issue, niyaya ni Xiao Bei si Xiaoyu para sumali sa kanya at ang dalawa ay nagsimulang magbonding. Narinig ni Lan ang kaguluhan at pumunta sa kwarto para sabihin sa kanila na matulog na, ngunit ang mga bata ay masyadong nakatutok sa video game. Pagkatapos ay sinipa ni Lan ang pinto na nag-iwan ng maliit na bitak. Ang ibig sabihin ay isang mensahe na hindi niya kailangang buksan ang kanyang bibig. Ang dalawang bata ay agad na pinatay ang laro at agad na humiga sa kama.
Matapos matagumpay na patulugin ang mga bata, pumunta si Lan upang tingnan ang package na ipinadala ng kanyang ama. Sa loob ay nakahanap siya ng isang electric panda na tunay na kayang gayahin ang boses ng kanyang ina. Ang panda ay humihingi ng password ngunit ibinubulong ni Lan kung anong password. Automatikong inirehistro ng panda ang boses sa pariralang iyon. Ngunit hindi iyon ang kanyang problema. Ang mahalaga lang sa kanya ay ang pagkakaroon ng pinakamalapit na bagay sa pakikipag-usap sa kanyang ina. Kinabukasan sa kanilang daan papunta sa paaralan, nakita nila si Kiunan kasama ang kanyang nakababatang kapatid na si Shanshan. Nag-alok si Kiunan kay Lan ng almusal. Bilang kapalit ay ibinibigay ni Lan sa kanya ang rundown ng kanyang pagganap sa huling laban. Pagkatapos ay ipinahayag nila na ito ang kanilang kinagawian mula nang mamatay ang kanyang ina. Agad na ipinakilala ni Lan si Xiaoyu sa kanila. Pagkatapos makipagpalitan ng kasiyahan, umalis si Kiunan kasama ang kanyang kapatid. Kaagad na inagaw ng isa sa mga gangster ang panda na nakasabit sa bag ni Lan. Nakita ito ni Xiaoyu at agad na hinabol ang lalaki. Bumalik din si Kiunan para tumulong at binugbog nila ang gangster. Pagkatapos ay kinuha ni Kiunan ang panda. Ngunit habang abala siya sa paghawak nito para ipakita, inagaw muli ng masamang loob at tumakbo. Hinabol nila ito at pagkatapos na muling bugbugin, muli nilang nakuha ang panda. Si Kiunan ay paalis ng mag-isa ngunit si Lan ay nagpapasalamat pa rin sa kanya. Kalaunan sa paaralan, ipinakilala si Xiaoyu sa kanyang mga bagong kaklase at maraming tanong sa kanya tungkol sa mga monghe at martial arts. Ngunit pinatahimik sila ng kanilang guro at sinabihan silang maghintay hanggang sa PE class upang hayaan siyang ipakita ang kanyang mga kasanayan sa Kung Fu. Kalaunan sa PE class, ipinaalala ng gym teacher sa mga bata na ang kanilang physical fitness test ay gaganapin sa susunod na buwan. Kaya simula ngayong araw ay magsasanay na sila para makapaghanda o makasurvive man lang sa physical fitness test. Ngunit maaaring hindi makapasa si Xiaobei dahil abala ito sa pagkain ng mga chips kapag hindi tumitingin ang guro. Habang sinisimulan nila ang pagsasanay, mahusay si Xiaoyu sa lahat ng mga pagsubok at nagpakita pa ng ilang mga kasanayan. Samantala, pabalik sa base ng kalaban ay pinatali ng amo si Zhang habang naghihintay ng balita mula sa dalawang tauhan na ipinadala niya. Balik sa paaralan, napagtanto ni Xiaobei na maaaring hindi siya makapasa sa physical fitness test. Kaya nakiusap siya kay Xiaoyu na tulungan siya para dito at pumayag si Xiaoyu na tulungan siya. Ang dalawang bata pagkatapos ay pumunta sa Taekwondo Club, kung saan nakita nila si Shanshan at sinabi kay Xiaoyu na magaling talaga siya. Ngunit isang hakbang pa rin ang layo sa kanyang kapatid at baka hindi niya ito matalo. Dahil dito, na-motivate si Xiaoyu habang pinapanood niya si Kiunan na gumagawa ng isang mahirap na kasanayan.
Kinagabihan, bumalik ang mga gangster sa pagmamatsyag. Sinabi ng isa na sa tingin niya ay maaaring nabali ang kanyang leeg. Sa halip na aliwin siya, sinabi sa kanya ng kanyang kasamahan na wala itong magagawa. Pagkatapos ay nagpapaliwanag siya kung paano aakyat sa pader sa loob ng 10 segundo at nakawin ang panda nang walang nakakapansin. Isinagawa niya ang kanyang mga plano ngunit siya ay nabigo. Sa kabilang banda, na-master na ni Xiaoyu ang kasanayan na ginamit ni Kyunan kanina. Habang siya ay nagsasanay, ang dalawang gangster ay pumasok sa bahay. Mabilis na nagtago si Xiaoyu para subaybayan ang kanilang aksyon. Napagtanto niyang sila ay mga magnanakaw kaya agad niyang inatake. Nakakalungkot na hindi niya napigilan ang mga ito sa pagnanakaw ng panda, ngunit nabugbog niya ang mga ito. Narinig nila ng ingay pagkatapos sirain ng mga magnanakaw ang bintana at nagmadaling tumakas. Sa halip na purihin si Xiaoyu dahil sa pagtaboy sa mga magnanakaw, sinabihan nila na tumawag ito ng pulis sa susunod. Balik sa base ng mga masasamang loob, ang dalawang magnanakaw ay sumasailalim sa parusa para sa pagkuha ng maling bagay sa halip na kung ano ang hiningi sa kanila. Binibigyan niya sila ng pangalawang pagkakataon ngunit pinatulog pa rin sila. Kinabukasan sa paaralan, ang mga bata ay nasa Taekwondo Hall. Sinabihan ni Shanshan si Xiaoyu at Xiaobei na ayaw niyang lumaki para hindi siya maging kasing pangit ng dalawang tulisan na nasa likod. Sila ang mga gangster na nagpapanggap na nagmamatsyag kanina pa. Pagkatapos ng pagsasanay, si Shanshan ay lumapit kay Kyunan para hilingin kung maaari siyang makipag-sparring kay Xiaoyu. Ngunit nang tumanggi si Kyunan na nagsasabing hindi siya nakikipaglaban sa mga bata, nagsimulang magbulungan ang mga estudyante at tinatawag siyang natatakot at mahina. Kaya naman agad siyang pumayag at ito ang dahilan kung bakit dumagsa ang lahat ng mga estudyante sa paligid ng arena. Iniwan ang kanilang mga bag na walang nakabantay. Habang nakikipagsapalaran si Xiaoyu kay Kyunan, sinasamantala ng mga tulisan ang sitwasyon at sinubukang nakawin muli ang panda. Ngunit sa pagkakataong ito ay hindi na ganon kadali. Ang wig ng isa sa gangster na ito ay naipit sa bag. Inalok ni Xiaobei si Shanshan ng yogurt ngunit tinanggihan niya ito at sinabing lagi siyang kumakain. Habang nagtapos ang laban ni Xiaoyu at Kyunan sa isang tabla, bumalik si Xiaobei kung saan naroon ang mga bag. Nakita niya ang mga gangster na dala ang bag ng kanyang kapatid. Pagkatapos ay sumigaw si Xiaoyu na sila rin ang mga magnanakaw gaya ng mga magnanakaw na pumasok sa kanilang bahay kagabi. Pagkatapos ay hinabol sila ni Kyunan at Xiaoyu. Pati na rin ang ibang mga estudyante ay sumama sa paghabol. Nawasak nila ang gym hall hanggang sa dumating ang gym teacher upang ipahinto ang kaguluhan. Pagkatapos ay inutusan ng gym teacher ang mga pasimuno na pumunta sa kanyang opisina. Kalaunan, ang usapin ay tinutugunan ng pulisya na nangakong hahanapin ang bagay na ninakaw. Pagkaalis ng mga pulis ay pinagsabihan silang lahat ng guro lalo na si Xiaoyu, sa pagnanakaw ng pagkakataong magsanay ng kanyang mga kasanayan sa martial arts sa halip na tumawag na lamang ng pulis.
Si Xiaoyu ay nakaramdam ng kakilakilabot at sinisisi ang kanyang sarili sa nangyari. Pagkatapos ng klase, si Kyunan at Shanshan ay humingi rin ng paumanhin dahil isinisi sa lahat ang nangyari. Pagkatapos ay napansin ni Shanshan na si Xiaoyu ay nawawala kaya nagsimula silang maghanap. Kinailangan pa nilang maghiwa-hiwalay para siya ay hanapin. Pagkatapos ng ilang oras na paghahanap ay nakita nila si Xiaoyu sa ilalim ng nakatambak na lamesa. Ipinaliwanag sa kanya nila na lahat ay may kasalanan. At dahil nangyari na ito, ang tanging magagawa na lang nila ngayon ay subukang maghanap ng solusyon sa kanilang problema. Sa wakas ay naunawaan sila ni Xiaoyu at tumigil sa pagsisi sa kanyang sarili. Ang lima sa kanila ay bumalik sa gym hall upang muling ayusin ang lahat. Samantala, pabalik sa base ng kalaban, nakatali pa rin si Zhang habang sinusubukan ng mga gangster na kopyahin ang program mula sa Panda. Nagawa nilang makapasok ngunit natigil sa isang access password na kailangan nilang malaman. Nang malaman ito, ang program ay humihingi ng isang password ng firewall na kailangan din nilang alamin. Sa kabutihang palad, nalaman din nila ito ngunit ang programa ay humihingi ng voice password. Mahirap e-crack kung wala ang eksaktong tao na nagtakda ng password sa simula. Sa paaralan, tinuturuan ni Kyunan sina Xiaoyu at Xiaobei sa estilo ng taekwondo. Sa wakas ay nakabalik ang pulisya sa paaralan at ipinaalam sa kanila na ang mga magnanakaw ay natunton. Napag-alaman na sila rin ang gang na may kaugnayan sa mga krimen na naganap sa mga nakaraang araw. Balik sa base ng mga gangster, ang pinuno ay naiinis tungkol sa mga password at sinubukang alisin ito sa pamamagitan ni Dr. Zhang. Ngunit sinabi ng scientist na wala siyang alam tungkol dito. Sasaktan na sana siya ng pinuno ngunit nakatanggap ito ng mensahe mula sa telepono ni Zhang mula kay Lan. Pinapaalalahanan ni Lan ang kanyang ama tungkol sa kanyang kaarawan, at sumagot ang mafia boss na pupunta siya at may malaking sorpresa ito sa kanya. Nang gabing iyon sa party, dinukot sila ng mga gangster sa harap mismo ni Kyunan at ng mga bata. Sinubukan nila itong pigilan ngunit lumalabas na mas malakas at hindi tinatamaan ang miyembro ng mafia. Tinalo niya ang mga bata at pagkatapos ay umalis sila kasama si Lan. Hiniling ni Kyunan kay Shanshan at Xiaobei na manatili at tumawag sa mga pulis bago sila magpatuloy sa paghabol sa sasakyan. Gayunpaman, sinabihan ni Xiaobei si Shanshan na maghintay at siya mismo ang huhuli sa kanila. Habang siya ay naghihintay, hinabol ng tatlo ang sasakyan patungo sa kanilang base kung saan tumawag si Xiaobei ng pulis upang ipaalam sa kanila ang kanilang lokasyon. Samantala, si Lan ay dinala sa mafia boss at pilit na kinukuha ang password mula sa kanya.
Si Xiaoyu at Qiunan ay nagpakita, at tinalo ang mga gwardya sa labas ng base. Sa loob, nagsimula ang paglilipat ng program at minamadali ng mafia boss ang mga bagay-bagay para makuha niya ang kanyang bayad. Ngunit dumating sina Xiaoyu at Qiunan upang labanan ang iba pang mga gangster. Samantala, nakawala si Lan mula sa pagkakatali at pinalaya ang kanyang ama. Pagkatapos ay nagtungo sila upang kunin si Xiaobei. Sinubukan ng mafia boss na makatakas dala ang program, habang inaatake siya ni Zhang para kunin ito. Sina Xiaobei at Lan ay kumuha ng mga bagay at pinaghahampas ang ilang mga gangster. Habang sila ay abala, kinuha ng mafia boss ang program at pagkatapos ay tumakas. Hinabol siya ni Lan at Xiaobei kasama ang ama, habang si Xiaoyu ay huminto sa labas upang tulungan si Qiunan na labanan ang mas malakas na gangster. Ang dalawa ay nagtulungan at isinagawa ang kanilang pagsasanay sa nakalipas na ilang linggo upang masupil ang gangster. Samantala, sinubukan ni Lan, Xiaobei at ng kanilang ama na pigilan ang mafia boss nang bigla silang makarinig ng mga sirena ng pulis na paparating. Ito ang nagbigay sa kanila ng motibasyon. At sa wakas ay napabagsak nila ang mafia boss. Ilang sandali pa ay nalinis na ng pulis ang buong lugar. Dumating ang guro ng gym at ang principal na nag-aalala sa kanilang mga estudyante. Humingi ng paumanhin ang kanilang ama at nangako na gugugol sila ng mas maraming oras sa mga bata. Lahat sila ay nakikibahagi sa isang group hug. At upang ipagdiwang ang kanilang tagumpay, nag-alok si Zhang na bilhan sila ng pagkain sa susunod na buwan. Kalaunan ay nagdiwang ang paaralan sa seremonya ng pagpupuri para sa taong 2019 hanggang 2020, upang papurihan sina Lan, Xiaobei, at Xiaoyu na pinaniniwalaan nilang tumulong sa pulisya sa illegal cross-border trade. Kapansin-pansin din na simula nang dumating si Xiaoyu sa kanilang paaralan ay hinikayat niya ang lahat ng mga mag-aaral na dagdagan ang pag-eehersisyo. Tinuruan din niya sila ng Shaolin Kung Fu at patuloy na pinamunuan ang isang kalakaran ng pananatiling malusog at pagpapabuti sa mga mag-aaral sa pangkalahatang kalidad. At sa pisikal na pagsubok, ang lahat ng mga mag-aaral ay naging mas mahusay. Si Xiaoyu ay pinarangalan bilang Student of Honor. Kasama nito ay tinapos ng principal ang talumpati at winelcome ang tatlong bata. Gayunpaman, sina Xiaoyu at Xiaobei lamang ang umakyat sa entablado at napagtanto nilang wala si Qiunan. Sa isang eksena, makikita natin si Qiunan na nakikipaglaban sa isang match ng taekwondo. Tumagal ang laban ngunit sa huli ay si Qiunan ang nagwagi. Pagkatapos ay inanunsyo niya sa lahat na siya ay nanalo dahil natuto siya sa pinakamahusay na Shaolin Master. At dito na nagtatapos ang palabas. Nawa ay nagustuhan nyo ang palabas. Mag-like at mag-subscribe para ma-notify kayo sa mga bago nating upload. Maraming salamat!